Nagkaroon ng pagtatalo sila Levi at Charlene nang naabutan na umiinom ng alak itong si Levi at lalong nagalit si Charlene nang nakita na si Divina ang kasama ni Levi at ang tawag pa ay Mami D. Pinagbawalan ni Charlene ang anak na makipaghalubilo kay Divina na kilalang kilala niya na masamang babae. Sa pagtatalo ng dalawa ay nagsakita na ang dalawa, itong si Divina at Charlene, hanggang sa naitulak ni Charlene si Divina sa pool at muntik-muntikan ng malunod. Sa nangyari ay nagalit si Levi sa ina sa ginawang panggulo at nag-walk out si Levi at sinundan naman ni Charlene ang anak at naiwanan si Divina na paiyak-iyak at nasaktan umano at hinang-hina na tinulungan ni Jenny at ng tauhan na maiahon. Pagkaalis nila Levi at Charlene ay ang iyak ni Divina ay nauwi sa halakhak at naging kontrabida sa mata ni Levi ang kinikilalang ina na si Charlene. Habang si Levi at Charlene ay patuloy na nagtatalo hanggang sa dumating sila sa bahay at nagulat si Charlene pati itong si Raymond na laging sinasamahan pala ni Levi si Divina ay 2 araw pa lamang nakamamatay ng kanyang asawa. Agad humingi ng sorry itong si Charlene sa anak pero ayon kay Levi, huli na at hindi man lamang muna nagtatanong ang ina bago ito nangaway sa kay Divina. Samantala, binigay ng abogado ni Johnny ang last will and testament na napunta lahat kay Divina ang yaman at ari-arian ni Johnny. Pero ang yaman na minana ay gagamitin ni Divina para bawiin ang mga ibinigay niya noon. Si Levi ang totoo niyang anak at si Raymond ay babawiin niya rin ito sa kay Charlene. Samantala, tuluyan nang nakapagpaalam si Princess kay ma'am niya Charlene na mag-resign siya at ayaw niya na siya ang dahilan ng samaan ng loob lalo ni Ma'am Charlene at ni Levi. Pero ang hindi nila alam ay nadaanan sila ni Divina at Jenny na galing din sa shopping. At ngising-ngisi itong si Divina na sasabihin niya kay Levi tungkol sa pagtrabaho ni Princess sa shop ng ina niya para lalong magalit si Levi sa inaakalang ina. At unti-unting kukunin ni Divina ang loob ni Levi at mapalapit lalo sa kanya.
Abangan na lang natin ang susunod Na
Mga episode dito sa Prinsesa ng City Jail.